Good morning mga boss. Andito ako ngayon sa uh, Marikina. Uh, emission emission testing, nakapila. Uh, ipaparehistro ko kasi yung aking van. Uh, alamin natin pagrehistro ng isang sasakyan. Nakakuha na ako ng ano ng uh, insurance kasi comprehensive meron na ako. Kailangan kasi meron ka ring T P L insurance. Tapos ngayon, uh, nakapila ako para sa emission testing. Marikina na ako magpa rehistro. Susunod nito, kuha ko na yung sa emission. Didiretso na tayo ng L T O Marikina. Yan yung isa sa uh, accredited na emission testing ng L T O Marikina. Uh, medyo naabutan ko marami nang nakapila. Ayan o. Pati mga motor, ang dami na. Pero yung papel ko nandun na, nakapila na rin. Antay na lang tayo tawagin. Dito tayo magpa-emission testing. Yan, tinawag na tayo. Tayo na raw ang sasala. Yan, nakuha na natin yung resulta ng emission. Bali, yung binayaran ko pala dito, five hundred. Ayan. So, kompleto na tayo. Meron tayo ditong O R C R, I D, ah, uh, tsaka yung ano, insurance na third party liability. So ngayon, punta na tayo ng L T O. Dito na tayo sa L T O Marikina. Ayan o. Ito na tayo sa susunod na proseso. I-inspeksyonin nila yung papel. Pagkatapos, uh, i-stencil yata. Pagkatapos niyan, pasok na tayo sa loob ng uh, L T O office. Ito yung mga personnel na mag-i-inspection.
Xerox ko, sir? Wala I D, I D Xerox. Eh, sir, may Xerox na.
Meron na, sir. Kom- kompleto na yan. Nasa likod po. Ay, yung papel sa M V Inspector. Pag naiwan na yan dyan, lipat na tayo doon sa kabilang upuan para tawagin yung pangalan. Yan, nakakuha na tayo ng number. Antay na lang tayo na tawagin sa uh, window eight para sa uh, payment saka release, release nung uh, rehistro natin.
Ayan po, nakuha ko na yung aking bagong rehistro. Ah, smooth po ang ah, proseso dito sa L T O Marikina. Organize. Ah, bali naibigay ko yung papel ko doon sa ah, motor vehicle inspector ng nine fifteen. Nakaalis po ako. Nakuha ko po yung rehistro ah, nine fifty-four. So mabilis lang ho siya. Napatagal lang ako sa emission, sa pila ng emission, tsaka dito sa parking. Medyo mahirap ang parking dito sa may Marikina. Pero all in all po, ah, maganda magparehistro sa Mar- L T O Marikina. Sa nabayaran ko naman or ginastos ko sa insurance, yun nga, sa isang ano ako kumuha, sanlaan, alam nyo na siguro yun, sa mga madalas na na nagpaparehistro. Mas mura kasi ang T P L doon. Ah, six hundred, kulang-kulang seven hundred lang binayaran ko doon. Tapos sa uh, emission naman, binayaran ko five hundred. Tapos dito sa L T O, ah, Toyota Hiace, ang binayaran ko two thousand three hundred thirty. So hindi gaanong ano, hindi gaanong mabigat. At saka yung experience ko dito, ah, okay. Ah, maaliwalas, aircon, hindi siya masyadong crowded, tsaka lahat nakaupo. Tapos baka naman pwede makalambing kung nagustuhan nyo yung aking video. Baka naman pwedeng maka-react, ah, comment, siyempre pakishare na rin para makarating naman sa iba. Maraming salamat.